Ito po ay kalamansi. So, punla pa lang pero may bunga na. Magandang buhay, mga kakuboy, as usual, nandito po tayo sa Tayug Public Market at sa kasalukuyan po ay mayroon po tayong namataan na magagandang punla po at atin po itong i-interviewin para malaman po natin kung gaano po kaganda ang kanyang mga tindang punla. Sir, magandang umaga po.
Umaga, sir.
Napansin ko po ako po'y namangha dito sa mga punla mo, sir. Kaya ako'y okay lang po ba magtanong-tanong, sir, para po naman malaman po ng mga viewers natin, lalo na po yung mga may hilig po sa gardening katulad ko po o yung mga farmers na gusto ko pong makabili ng malusog na punla. Sir, gaano na po kayo katagal nagtitinda po ng punla?
May tatlong buwan na rin na ano, nakaposte ako dito.
Ah, 3 buwan. So, sir, as makikita po natin is lahat po ng mga punla mo is napakaganda. So, ano pong pangalan niyo, sir?
Ako si Manolito Aragon, sir. Taga Legazpi, Tayug, Pangasinan.
Si Sir Manolito Aragon, taga Legazpi po. So, shout out po sa lahat ng mga taga Legazpi. Sir, ano po ba ang sikreto ng isang Manolito Aragon? Bakit po lahat po ng punla ay talagang quality at napakaganda?
Sa totoo lang, sir, ito ay binibili ko rin sa mga iba't ibang nurseries.
Ah, sa nursery po galing ito.
Pero inaalagaan ko yan bago ko i-dispose naman, inaalagaan ko yan.
Ah, so ibig
Saka galing sa nursery, kuwan na yan, full of, kuwan na yan, treatment, yung bang mga para hindi magkasakit.
Ah, so alagang-alaga po sa nursery pa lang po is alagang-alaga na. So ano naman po ang assurance ng bibili sa iyo, sir, na talagang quality po yung punla natin?
Eh, lahat naman ng seeds natin, sir, eh, puro hybrid.
Ay, hybrid. So magandang klase po pagka hybrid, ibig sabihin po eh talagang piling-pili po yung
Pili, tsaka marami kung mamunga.
Marami kong mamunga. Kung magkano naman po ang punla, ano po ba ito, per tree po o per
Per piraso, sir, 8.20.
Ah, pwede rin pong per piraso.
Per piraso, per tray, pwede rin.
Katulad po nitong sili. Anong klaseng sili po ito, sir?
Ayan, eh, tinatawag na panigang, pero iba-ibang variety ang panigang.
Ah, iba-ibang variety.
Yan, eh, May mahika, may green choice.
So ilang piraso po yung 20 pesos, sir?
Walo, sir, walo.
Walo. So ayan po, ito po ay napakalusog na punla ng kalabasa. Ayan naman po yung tinatawag naming katuday.
Ito naman po, kamatis at napakaganda po ng kanyang punla talaga. Sili. Talong. Ito po, kalamansi, sir. Yung iba rito yung may bunga na. So yung mga may bunga na, ini unang-unang nabili. So magkano naman po ang punla ng kalamansi, sir?
80 pesos per puno yan, sir. Mayroon din tig 50, may tig 150.
So depende po sa laki.
Depende sa laki. At depende na rin sa kung ilang piraso ang bilhin mo, may tawad pa naman.
Oh, so depende rin po sa kung ilang piraso, kumbaga may wholesale, may retail. So ito naman po, guwapol, magkano naman po ang isang
Din, sir, 150 rin yan.
150. Ito po, suha,
Suha, 150 din.
150 rin. Ito po, guyabano to, guyabano.
Guyabano, 70.
70. Ito po, Balimbing, 150.
Balimbing. 150.
At ito naman po yung rambutan, 250.
250.
So ito na yung kamyas.
Kamyas, 150.
So 150. Ayan guys, kumpletong-kumpleto po ang price. Ayan mga kakuboy, sa mga gusto po o mga interesadong bumili po ng punla ni Sir Manolito Aragon, ang pwesto niya po is dito lang po sa may likod po ng Tayug Public Market po, tabi po ng bilihan po ng itlog. Malapit lang din po sa bilihan po ng isda. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!